Matanda ka na. Alagaan mo na lang sarili mo.
Nakakainis ka talaga. Ngayon, nagsisisi na talaga ako kung bakit nag-asawa pa ako. Nag-message yung kachatmate ko, si Sweet sixteen. Basahin ko nga. Hi, kamusta? Anong ginagawa mo ngayon? Replyan ko nga. Ito, walang ginagawa kundi yung isipin ka. Hmm, nag-reply siya. Pahinga ka rin minsan, huwag puro trabaho. Oo nga, sobrang stress na ako. Puro na lang ako trabaho. Kung gusto mo, Valentine's naman magkita tayo sa unang pagkakataon. Nag-ring ang C P ko. Tumawag si Lovely. Hello?
Hello, anong oras ka ba uwi? Kasi paalis din ako ng bahay ngayon. Meron kaming Valentine's Day reunion ng mga batchmate ko. Ikaw muna ang bahala dito sa bahay.
Sweet, sa ibang araw na lang tayo magkita. Kailangan ako sa bahay ngayon eh. Love, nandito na ako.
Mabuti naman kasi paalis din ako. Pagbigyan ko lang mga kabatchmate ko. Valentine's Day reunion.
O siya, sige, pero huwag ka masyadong magpagabi. Nagugutom na rin ako. May nakahanda ka bang pagkain dyan?
Wala pa kasi masama kasi yung pakiramdam ko kanina.
Anong klaseng asawa ka? Maghapon ka na nga dito sa bahay. Hindi mo man lang kumahandaan ng pagkain.
Magluto ka na lang dyan. O kaya magpa-deliver ka na lang. Matanda ka na. Alagaan mo na lang sarili mo.
Nakakainis ka talaga. Ngayon, nagsisisi na talaga ako kung bakit nag-asawa pa ako. Kakainis talaga. Kakainis talaga. Sana hindi na lang ako nag-asawa. Hmm, nag-message si Sweet sixteen. Hi, lover boy. Baka magbago isip mo. Magkita tayo ngayon mga eight P M Sige, sweet. Mag magbihis lang ako. Love, nag-text bigla ang boss ko. May emergency meeting daw kami.
Teka lang, sino may iwan dito sa bahay? Alam mo naman hindi pwedeng mawalang tao dito sa bahay. Kasi may mga alaga tayong mga hayop dito.
Ikaw muna bahala dito.
Dong, minsan lang ako humingi ng pabor sa'yo. Tapos, hindi mo pa maibigay?
Minsan lang din ako naglambing sa'yo. Pagkain nga lang, hindi mo pa ako mapagbigyan.
Dong, mag-usap tayo ngayon mismo. Ano ba ang problema mo?
Hindi na ako masaya sa relasyon natin ito.
Hindi ka na pala masaya. Bakit andito ka pa?
Kaya nga, aalis na ako.
Huwag kang mag-alala. Ngayon mismo, mag-iimpake na ako. At siguraduhin ko bukas, hindi mo na ako makikita dito.
Nag-message si Sweet. Magkita tayo sa coffee shop mga eight P M. Okay, papunta na ako. Andito na ako sa lugar sa sinabi ni Sweet sixteen. Ito, nag-message siya. Nandito ako sa pinakaunang coffee shop. Mag-isa lang ako dito. Love, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo dito?
Dong, ikaw din ba yan? At anong ginagawa mo dito?
Nandito ako para makipag-date.
Ako rin nandito para makipag-date.
Ikaw ba si Sweet sixteen?
Ikaw din ba si Loverboy?
Kailan ka pa natuto gumagamit ng dating apps?
First time kong gumamit ng dating apps.
Ganon din ako.
Gusto mo pa ba ituloy itong date na to?
Napaka-sweet mo sa mga message mo.
Bakit hindi na lang natin gawin sa totoong buhay?
Sobrang busy na pala ako sa trabaho ko. Nakalimutan ko na pala na mag-asawa tayo.
Sa palagay ko, tama ka dyan. Siya nga pala, ako si Love. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Happy Valentine's Day, Loverboy.